Ina nyo, pagbabanat kayo, para kayo sa ano eh. Sabik sa mikropono ng putang ina nyo eh. O ngayon, putang ina nyo. Labas nyo nga, ungas kayo. Mga putang ina nyo, hindi yung mga putang ina, public banana, mga putang ina nyo, kaputa-putahan kayo ng mga buwakan ng ina nyo, kahindot-hindutan kayo ng mga putang ina nyo. Ha? Pinagmumura ko yung kayo magmula nununo yung mga putang ina nyo, lola at lolo nyo, mga buwakan ng ina nyo, putang inang mga hindot kayo. Ha? Ah. O putang ina, ha? Ikaw, Choy, ang nasa tanga, putang ina mo. Ha? Yan ang alam nyo, mga buwakan ng ina nyo. Hoy, putang ina mong Republic Bananang utol, putang ina mo. Alam mong nasa chatroom tayong putang ina mo. Paano lulusot yung kamao ko sa mukha mong putang ina mo? Ha? Nandiyan ka sa harap ng PC mong putang ina mo. Nandito ako sa harap ng laptop kong putang ina mo. Kung hindi ka ba naman tanga at bobo. Isa kang hindot, putang ina mo. Kahit saan putang ina mo ka dumayang putang ina mo, lagi kang baon, takbuhin kang putang ina mo. Ha? Putang ina nyo, kung ako sa inyo mga putang ina nyo mga Republic at ikaw lalo na utol putang ina mong happy birthday sa yung putang ina mo. Ha? Putang ina mong putang ina mo, huwag kang dadayo ng ibang room putang ina mo. Kung bobo ka dito, magmula dito lang sa room nyo putang ina mo, bobo ka. Ha? Isa kang hindot. Ayan. Ting, tinining, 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 tinining. Ayan. Ang mga Republic Banana po ay kasalukuyang baon dito sa Cebu. Ha? Cebu, Tambayan 27, kung saan binabaon ni Topak ng Mighty. Ayan. Ang mga Banana Republic na mga bobo at nuknukan ng tanga, hindi makaapak, putang ina. Nakatikim lang ng busy si Makero sa loob ng isang segundo. Hindi na nakaapak kasi mga tanga. Ayan. Baon ang mga putang ina mga hindot. Ayan. Putang ina nyo. Ha? Abangan nyo sa YouTube yung putang ina nyo. Sarili nyong room. Binaong kayo ni Topak. Mga putang ina nyo. Ha? Kasi mga tanga kayo. <laughs> Ano? Mga putang ama nyo. Ha? Played na kayo mga putang ina nyo, mga Banana Republic kayong putang ina nyo. Kanina, ang yayabang yung mga baka ng ina nyo. Papaulan na ng mas, ha? Sabi, papaulan na ng mas, ha? O, ngayon, putang ina nyo. Naulanan kayo ng mura ngayon, buwaka ng ina nyo. Naulanan pa kayo ng laway. <laughs> Teng, tinining, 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 teng. O, paano? Declare ko na to. Wala na kayong magawa. Declare ko na to. Okay.
Declare na to, putang ina. Ah, putang inan to, katanga, putang inan tong Republic, binaon sa sariling room ang putang ina, walang nagawa. Mga bobo. Ah, ano? Ang ina nyo. Wala na, putang ina mo, de-declare ko na to. Bobo. Bye-bye. Tang ina nyo, happy birthday, putang ina mong utol ka. <laughs> Ulol, kahit kailan putang ina nyo, hindi kayo nakabawi putang ina nyo sa Mighty. Kahit sa 76, baong kayo, putang ina nyo. Ha? Welcome back, Sizzling Kisses. Baong kayo. Sa 76, sa 99, putang ina nyo. Ha? Baong kayo mga baka ng ina nyo. Ha? Sino naglock putang ina nyo? Ha? Tingnan mo yung stay bot mo. Republic, kayo ang huling nagpasok, putang ina nyo. Ha? Kasi mga tanga kayo. <laughs> Utol, nasa voice ka, tanga. Linlangin mo yung sarili mong bobo ka. Ha? Napakatatanga nyo. Pati sarili nyo, pinagdadayaan nyo mga bobo kayo. Ha? Mga tanga. Teng tinining. Bye-bye. Okay, tama na to, putang ina. Tama na to yung record na to. Pang YouTube. Republic Banana Binaon Topak ng Mighty. Dahil mga bo at mga inutil, walang silbi. Ayan, Republic, isang clan na nuknukan ng tanga at bobo. Mga hindot kayo. Ha? Better luck next time. Putang inyo, bantayan nyo yung kwarto nyo palagi ha. Putang ina nyo. Ha? Bantayan nyo mabuti ang room nyo nang hindi kayo namumura dito. Tatanga-tanga nyo. Okay. Bye-bye. Palakas kayo ha, putang ina nyo mga inutil ha. Galing-galingan yung putang ina nyo magbantay ng room nyo. Ayan ang gusto ko, umaapak. Ang tagal mo naman mag-refresh. Ang tagal mo naman mag-refresh. Putang ina mo, kanina ka pa nagre-refresh. Tama na. Tagal mo mag-refresh, animal ka. Inaabot ka ng ano, isang oras bago mag-refresh.